Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bago si Jesus umakyat sa langit at bago natin ipagdiriwang ang linggo ng pag-akyat ng Panginoon sa langit, inihanda niya ang kanyang mga alagad. At ngayon, inihahanda niya rin tayo bilang kanyang mga mananampalataya. Ayon sa kanyang pananalita, huwag kayong mabalisa. Sabi sa atin, huwag kayong malungkot. Tapos dinagdag niya, paroroon ako sa bahay ng aking ama. At sa huli, narinig natin, sapagkat pupunta na ako sa Ama. Ang mga pananalitang ito ni Jesus ay mga paghahanda niya sa kanyang mga alagad at sa atin na rin. Bakit kinakailangan niyang umakyat sa langit? At may dahilan ng kanyang pag-akyat. Sinabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako para isama kayo sa kinaroroonan ko. Ang ganda ng pangako na binitawan ni Jesus bago pa man siya umakyat at bumalik sa tahanan ng Diyos. Una, ihahanda tayo ng silid sa tahanan ng kanyang Ama. Ikalawa, kapag naipaghanda na tayo, siya ay babalik. At ikatlo, isasama tayo sa kinaroroonan niya. Di po ba magandang balita ito para sa atin? Lalong-lalo na kung ang bawat isa sa atin ay naghahangad na balang araw makamit ang pamanang langit. Siguro naman bilang mga mananampalataya, bilang nagsisimba kahit ganito kainit ang panahon, ang dahilan kung bakit ka nandito ay nais mo na balang araw ang lahat ng ginagawa mong kabutihan sa lupa ay suklian ng Diyos ng pamanang buhay na walang hanggan. Sang-ayon tayo siguro dito, di po ba? Subalit bago pa man iyan, ipagkaloob sa atin ng Panginoon, nagbibigay siya sa atin ng tatlong konkretong susi upang ang silid na iyan na ipagkakaloob sa atin sa wakas ng panahon ay tunay ngang mapasa atin. Hindi agad-agad iyan ibibigay kung wala tayong gagawin para makamit ang silid sa tahanan ng Diyos Ama. Ano nga ba ang tatlong susi na ito? Una, katulad ng sabi ni Jesus paulit-ulit sa Ebanghelyo, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Dagdag pa niya, maniwala kayo sa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. At kalaunan sinabi niya, sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin. Paulit-ulit ginagamit ni Jesus ang mga salitang maniwala at manalig. Dahil ang unang susi para makamit ang silid na ito sa tahanan ng Diyos Ama ay ang pagkakaroon natin ng matatag na pananampalataya. Pero anong uri ng pananampalataya? Ito yung pananampalataya na hindi nahahaluan ng ibang pananampalataya. Halimbawa, lalo na sa ating mga Pilipino, ang ating pananampalataya ay nahahaluan. May ilan, hindi man nila alam, pero ang pananampalatayang kanilang pinanghahawakan ay hindi Kristiyanong Katoliko. Katulad na lamang ng pananampalataya ng mga Hinduismo. May ilan sa atin kapag nakakaranas ng kasamaan mula sa kapwa-tao, sasabihin, hayaan mo na yan, kakarmahin rin yan ng... Bakit tayo naniniwala sa karma? Sa katuruan ba ng simbahan merong karma? Wala kang makikita kahit sa aklat ng kasisismo ng simbahang Katolika ang salitang karma. Kaya iwasan mo nang banggitin yan. At lalong-lalo na iwasan mong paniwalaan yan. Bakit? Hindi yan bahagi ng pananampalataya natin.
Maliban sa karma, may iba, may ilan rin sa atin na hinahaluan ng pananampalataya ng galing sa mga Budismo. Ang isa Hinduismo, ito naman sa Budismo. Ano iyon? Ang pananampalataya sa swerte. Ayan, magaling ang ilan sa atin dyan. Bukas, sana swertehin ako. Sa Facebook, mag-type ka ng amen para swertehin ka. Mga kapatid, kung tatamad-tamad tayo, walang biyaya na tayong makakamit. Sa ating pananampalataya, walang swerte, walang karma. Ang meron ay biyaya na mula sa Diyos at grasya. Kaya naman, sikapin natin na sa pagpapatatag ng pananampalatayang ito, alamin natin talaga ang nilalaman ng doktrina ng Simbahang Katolika. Halimbawa, ang sentro ng ating pananampalataya ay paulit-ulit natin binabanggit matapos ang homilya. Hindi po ba? Matapos ang humilya, anong ginagawa natin? Tatayo tayo. At mamaya, sisimulan natin ipahayag ang ating pananampalataya. Anong sinasabi natin? Sumasampalataya ako sa iisang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang buong sumasampalataya na iyan, alamin natin, hindi lamang sa pagbibigkas, kung hindi ang mismong nilalaman ng bawat salita na naroroon. Dahil ang isang taong marunong sa kanyang pananampalataya, tiyak ang pananampalataya mo rin ay magiging matatag at iyan ang tutulong sa iyo upang ang pangakong silid sa tahanan ng Diyos Ama ay lalong makamit. Ikalawa na susi, sa Ebanghelyo, narinig natin na isa sa mga alagad ni Jesus, ang pangalan ay si Tomas, lumapit sa kanya at ang sabi, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Anong sagot ni Jesus? Sabi niya kay Tomas, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Nang sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, Ipinababatid niya sa atin na dapat maisabuhay natin ang mismong buhay moral ni Jesus. Ano iyon? Dahil yan ang ikalawang susi. Maisabuhay ang buhay moral ni Jesus. Alamin natin ano ang tama sa Panginoon, ano ang mali, ano ang kasalanan, ano ang nararapat gawin. Saan yan nakatala kung nais nating malaman? Mga kapatid, sa mismong katisismo ng Simbahang Katolika, ikatlong bahagi, nakasaad doon ang buhay moral na dapat nating isabuhay bilang mga Katoliko. Halimbawa, ang pagsasabuhay ng sampung utos ng Diyos, o di naman kaya ang pagsasabuhay ng anim na utos ng simbahan. Kalakip yan ng tinatawag na buhay moral ng Panginoon na dapat nating gawin, na dapat nating isabuhay kung nais nating pagdating ng wakas, magantimpalaan at hindi parusahan. Isa sa mga napakaliwanag at alam natin lahat na utos ng Panginoon, mahalin ang Diyos ng higit sa lahat. Dito pa lamang, kaya na kagad nating suriin ang ating sarili. Mahal ko ba ang Diyos ng higit sa lahat? Suriin mo lang sa araw ng linggo, ano ang una kong ginagampanan? Ang para sa Panginoon o para sa aking sarili? Dahil may iilan sa atin, araw ng linggo, kapag may lakwatsa, kapag may gala, naroon. E paano ang pagsisimba? Maunawaan na yan ni Lord. Ganyan ba ang pag-ibig natin sa Kanya? Kayo ang mas lubos na nakakakilala sa ating sarili. Ang tungkulin ko lamang ay imulat kayo sa katotohanan na kung talagang mahal natin ang Panginoon, uunahin natin ang nararapat sa Kanya bago ang para sa ating sarili. Ikatlong susi, para makamit ang silid sa tahanan ng Diyos Ama.
Sa Ebanghelyo, may isa pang alagad si Jesus na ang pangalan ay Felipe. Lumapit ito at nagsalita. Sinabi ni Felipe, Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di yata't hindi mo pa ako nakikilala? Ang nakakilala sa akin ay nakakita na sa Ama. Ang ganda ng tanong ni Felipe sa kanya, hindi mo pa ako kilala? Dahil ito ngayon ang ikatlong susi para makamit ang silid sa tahanan ng Diyos. Ang makilala si Jesus ng lubusan. Bakit? Dahil sa pang-araw-araw na ating gawain at tungkulin, dumarating ang panahon na magpapasya tayo, nagagawa tayo ng desisyon. Sa paggawa ba natin ng desisyon, tayo ba humihingi ng payo sa Diyos? Tayo ba humihingi ng gabay? Ang pinakamagandang gawin kapag gumagawa ng desisyon ay isaalang-alang. Kung ako ay nasa paanan ni Jesus, ano kaya ang gagawin ni Jesus? O kung si Jesus ay nasa sitwasyon ko, ano kaya ang gagawin ni Jesus? Mga kapatid, kung alam na alam natin ang buhay ni Jesus, kung kilalang kilala natin si Jesus, ang mga pas- pagpapasya, ang mga desisyon, ang mga aksyon na ating gagawin kailanman hindi magkakamali. Dahil ang ginagawa natin ay ayon sa kalooban ni Jesus, hindi lamang sa ating kalooban. Mangyayari lamang yan kapag kilala natin ang Panginoon. Kaya nga hamon ko sa bawat isa, sana araw-araw maglaan tayo ng panahon, dalawa hanggang tatlong minuto lang. Buksan mo at basahin ang Ebanghelyo ni Mateo. Pag matapos mo, isunod ang Ebanghelyo ni Marcos. Pag matapos mo, isunod mo ang Ebanghelyo ni Lucas. Pag matapos mo, isunod mo ang Ebanghelyo ni Juan. Pag matapos mo, balikan mo uli ang Ebanghelyo ni Mateo. Paulit-ulit lamang hanggang sa makilala natin ng lubusan ang buhay ni Jesus. Yung bang pamilyar na pamilyar na tayo.
Na kapag tatanungin ka, halimbawa, sa buhay ni Jesus, ilan ang kanyang muling binuhay? Dapat kaya mong sagutin. Isa, dalawa, tatlo, apat, o lima. Kung pamilyar tayo sa buhay ni Jesus, kaya mong sabihin sa akin ngayon, Father, tatlo. Bakit tatlo? Kasi binuhay niya si Lazaro, binuhay niya yung maliit na bata, babae, at binuhay niya yung binatang lalaki na anak ng babae sa Nain. Very good. At kung pamilyar na pamilyar pa tayo, kaya mong sunod-sunurin sa tatlong mga binuhay ni Jesus. Sinong una? Sinong huli? Mga kapatid, sikapin natin na makilala si Jesus ng lubusan. Minsan ang nakakalungkot sa atin, ang dami nating panahon para manood ng teleserye na gusto natin, ng mga pelikula na kinaabangan natin. Alam na alam natin ang buhay ng mga hero o bayani sa ating mga sinusubaybayan. Pero ang tunay na bayani sa ating buhay, hindi natin pinaglalaanan ng oras para makilala. Yan ngayon minumungkahi sa atin na kapag nakilala natin si Jesus ng lubusan, ito ang ikatlong susi para mabuksan ang silid sa tahanan ng Diyos. Tatlong susi ang binibigay sa atin ng mga pagbasa upang ang inihandang silid ng Panginoon sa tahanan ng kanyang Ama ay mabuksan natin at makamit. Una, letter M, matatag na pananampalataya. Ikalawang letter M, maisabuhay ang buhay moral ni Jesus. Ikatlong letter M, makilala si Jesus ng lubusan. Sikapin natin, mga kapatid, na linggo-linggo ang mga aral na ito na napupulot natin, natututunan natin, huwag lamang natin sayangin dahil sa huli, para ito sa ating kaligtasan at hindi lamang kaligtasan, para makamit natin ang pamanang buhay na walang hanggan sa kalangitan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.